Bibiruin ko tong bata. Pese, Lelo. Pese. Ay, yun siya, Lelo. Oh, 100. Huh? Rich girl. This man. Mariam, tanong mo. Ma. Mariam, tanong mo ma kung kay mama na lang to. Tanong mo kung kay mama na lang to. Si mama Lelo. Ha? Si mama Lelo. Ang beta. <laughs> <laughs> Nangingi akong pera, binigyan ako. Oh. di ba? Ang ganda-ganda yun. Beautiful, ha? Huh? Beautiful. Kupsurat. Ha? Kupsurat lagi. yun. Ha? Kupsurat. Kielo. Ketne. Ay, tanong mo, anak, magkano? Ketne. Kaya ba? Sa tanong mo, magkano? Eh kami binibigyan ng pera. Hoy, <laughs> ibalik mo 'yung pera niya, anak. My... Ah, binigyan mo siya. Not... Ah, nalaglag. Oh, tanong mo magkano 'to? Not... Gusto mo ba? <laughs> ano? Hala oh, tumari mo magbibigyan. Mama, o mamaya bibigyan na lang natin ng pera. Ano hindi? O oh, mamaya bibigyan na lang natin ng pera. Oh, Ay,

Hello. Hoy, <laughs> ano pa ba? Hoy, tama mo ako nag-aaral sila. Nag-aaral. Ito, ito. Anak, hindi ba sila sister, sister? hindi sila nag-aaral Ito, ito. As, school mo. School oh, dati o. School Hindi No. हाँ ना देना देना ना तो ना तो हम हाँ कितने है? कितने साल है। साल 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 की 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 ये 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 भी दोनों सेम है है हाँ? <laughs> हाँ तो छिक

हम्म ये जो ये चलला था ना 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 ना